Okay, ito nga pala yung pupuntahan natin ngayon. Ito sa Calamba Baywalk. Ayan, ito yung pinanggalingan ko at ito yung pupuntahan natin. Ayan. Dito tayo sa may tabi ng Laguna de Bay para sa ating pasyal-pasyal today. So, okay, let's go.
So ito mga dudes, Sunday today is family day, pasyal-pasyal muna para pampatanggal ng stress. Dito kami ngayon sa eto, nasa gilid kami ng Laguna Bay. Dito kami sa Laguna Bay Baywalk. Ayan. Kasi katabing-katabi lang namin yung Laguna Bay. Medyo malakas ang hangin kaya tingin ko ano to. Hindi rin kasi compatible dito sa 360 yung ano ko eh, yung microphone ko. Kaya pasensya na kung mahangin.
Sa iba pera ko.
<laughs> Ayan.
50, 50. Oh.
Ano sa akin yung ito,
Gusto ko yung ganito i-try.
yung ang tawag nga namin dyan.
Magkano yung ganito? Yan na lang, kuya, dalawa.
Ano, patangay. Patangay yung ano. Kain kami, may ice cream dito. <laughs> Ayan yung mga view dudes. Tama ba kuya? Ito yung Makiling, no? Tama. Oh, ayan yung bundok Makiling.
Yun naman.
Alin? Ah, yung isla ng Talim. Ayun, tama. Tama nga, may isla dyan eh. Yung,
Tapos sabi mo ito, Wonder Island eh.
tapos ayun yung resort na ano, Wonder Island.
Wow, Wonder Island.
Bukas, nagbubukas pa ba yan?
Ay, swimming pool yan eh. Oh.
No?
May sa baba na may mga
Saan magano dito?
Pag pupunta ron, gagamit ng ano, no?
pang
May service sila.
ayun yung sa baba no. Parehas na ganyan kalaki oh. Pero close na close.
Isla yung resort nila, isla. Ah, so yun yung kabilang side ng ano, kabilang side ng Laguna.
Meron na, sir.
Yan yung pinapalabas ni ano, Wonder Island
Malayo ang tanaw. <laughs> Akala ko seryoso ka eh.
<laughs> Yay!
Kunyari lang pala eh.
<laughs>
Yay!
Bye-bye na bye-bye.
Yay!
Hi, dude.
<laughs>
Ako na, mahulog ka na. Hindi kita masasagip dito. Sinasabi ko sa'yo.
Opo, opo, huwag nakakatsupa dyan. No!
Ay, kukuha daw sila.
Yan mga dudes, pahinga muna kami dito. Maya na kami babanchi. Tinabi ko sa gilid yung aming
Ano ba na pagkain? Ano ba yung pera ba?
ayan. Dito lang kami sa gilid. Pwede kaya mag-camping dito? Camping dito. Overnight. Ayan. O, diba?
Pwede ako din ang ano. Sana maraming makukuha dyan. Pag-ulam mo na din, oh.
Ito rin dudes kaganda ng ano, ng tuktok ang bitbit mo. Ayan. Papunta mo sa pupuntahan mo, ito na rin ang tambayan. <laughs> Dito na kami nakatambay. <laughs> Eh. <laughs> Oh, katabi lang namin yung ano, ayan. May ano na, may rainbow. Oh, rainbow. Over the rainbow.
Dumadami ng mga tao dito mga dudes. Kasi hapon na eh. Masarap din tumambay dito kasi mahangin. Tapos, maganda rin, ganda signal. Okay. <laughs> Maganda signal, kaya ano, okay tumambay dito. Makapag-internet ka. Inisip ko nga kung ano eh, mag-overnight dito eh. Pag may tuktuk ano na tayo, may tuktuk camping. Ayan na yung ano, maselang baghari.
<laughs> Ah? Ay, gaga. <laughs>
Mga dudes, ito rin ang isang prawns. Ay, sorry, sorry. <laughs> Ito rin ang isang prawns ng <laughs> tuktokan dala mo. Ayan. May bit-bit ka na kuna. <laughs> Pag makulit yung baby mo, takbo ng takbo. Ayan, kulong mo dyan, Bartolina. <laughs>
Ampon na ampon.
Ito rin isang maganda pag nakatuktok ka, safety ka. Kasi umaambon eh. Pero dito kami sa loob. Oo, di ba? Umaambon, umulan. Hindi ka mababasa. Tapos, bit-bit mo yung tambayan mo. <laughs> Bit-bit mo yung tambayan mo. Pagdating mo rito, wala ka maupuan, upo ka lang dito. Tapos, i-ano mo yung view. Maya-maya larga na rin kami. Baka madilim na ano eh. Madilim na kami makauwi kasi ang Laguna is ano, Laguna ay sobrang traffic na lugar.
First time ko rin na makapunta rito sa Calamba Baywalk eh. Kaya hindi ko expected kung ano yung makikita ko rito. Kaya, ayan, actually itong time na to pumunta kami, ano, December na rin to. So ganito ang itsura niya pag December. Ayan, may mga tao, may mga nakapark din ng mga sakyan. Tapos dito sa may ano, malapit sa may entrance, marami mga nagtitinda, may mga pagkain. Meron pang ukay-ukay dito eh. Kaya kung medyo nagutom ka, yan. Oh, ito yung ano niya, yung daanan papasok sa playa. Ayan, di ba? Ayan, no, may mga may mga papunta pa lang, oh, ngayon pa lang mamamasyal. Yeah, meron nga rin pala mga bikers na pumupunta rito. Yung kanina, may mga katabi kaming mga nakapark na mga siklista. Ayan, namamasyal sila rito mga bandang hapon. Oh, tapos ito na nga pala yung ano, yung mga kainan. Ayan. Oh, kaya pag nandito ka, di ka magugutom. Kumain din kami dito bago kami umalis kasi inisip ko baka matraffic na kami pa uwi. Kaya nag-light snacks muna kami dito. Ayan, oh, dito, nandito yung mga ukay-ukay. Oh, ayan. <laughs> Ayan.
So okay din pumunta rito. Ayan. Ano nga pala, ulitin ko, December kami pumunta rito. Hindi ko alam kung sa ibang part ng year kung ganito talaga, ganito pa rin ang itsura nito. Pero December to nung pumunta kami. Ayan, huminto na kami rito dahil kakain na.
Ano? Kain tayo? Kain? <laughs> Tago na naman, nakakapit. <laughs> May pumansin kasi sa kanya eh.
Sabay niyo na lang yung beer.
Kain muna kami. Inabot na kami ng ano eh, hapunan. Pero malapit na rin kami. Nasa Biñan na rin. <laughs> Ah, si Mama. Dali ka, dali. <laughs> Sumingit na siya eh. Sit down na, baby.
So mga dudes, hanggang dito na lang yung vlog ko. Sige, see you sa susunod na video. Okay?